Gusto mo ba na buong gabi at buong magdamag kanyang iisipin? Yung ikaw lang ang magiging laman ng kanyang isipan kahit sa pagtulog niya at pagkagising niya sa umaga ay ikaw palagi ang nasa isip niya. Kaya kung gusto mo na pakakaisipin ka ng taong mahal mo sa lahat ng oras, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at pagkatapos ay isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos ay kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at sulatan ang dahon ng laurel ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, sabay niyo pong ilagay ang papel at ang dahon ng laurel sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ito, ay ihampas mo muna ang unan mo ng 3 beses at sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses. Habang hinahampas mo ang unan mo, ay banggitin mo rin ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos ay pwede mo nang unanan ang unan mo at dapat uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, ay pwedeng kunin at saka itago at ibalik lamang sa tuwing ikaw ay matutulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong uunanan ang ritual na ito. At bago mo uunanan, ay ihampas mo muna sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.